Oras pa lamang ang nakalipas simula ngayon, ang North Korea ay may ginawang napakamapanganib na hakbang, isang hakbang na maaring magresulta ng malawakang hindi pagkakaunawaan sa maraming bansa na baka maganap ang tinatawag na maling pagkalkula at magbunga ng hindi inaasahang hidwaan, lalong-lalo na ang North Korea sa ngayon na nakabuo na ito ng nuclear weapons na siyang pinangambahan ng maraming bansa, lalo na sa panig ng South Korea at Japan. Kaya dahil sa mga naganap, ang South Korea ay naghanap ng paraan sa pagnanais na mapangalagaan ang depensa ng bansa, isang paraan na maaring magbunga ng positibo at maaari ding negatibo, lalo na sa inilabas na mabigat na pahayag ng isang kinatawan ng South Korea. Ayon niya na makailang beses na nating sinubukang kausapin ang North Korea sa pagnanais na ayusin ang sigalot, ngunit wala pa rin nangyari. Kaya ngayon dapat na sigurong magkaroon tayo ng ganitong kagamitang pandigma upang magkatotoo ang kasabihan na mata sa mata at ngipin sa ngipin. Alamin at talakayin po natin ang karagdagan pang impormasyon pagkatapos nito. Oras pa lamang ang nakalipas at sixteen thirty-nine hundred hours, lumabas ang isang balita mula sa internasyonal na pahayagan na ang bansang North Korea ay nagpaputok ng walong pirasong short-range ballistic missiles na nakaharap sa karagatan ng bansang Japan itong araw ng linggo pa lamang. Isang araw pa lamang ang pagitan matapos ang South Korea at Estados Unidos na nagpapatupad ng joint military exercise kasama ang naglalakihang U S aircraft carrier sa may Okinawa sa timog na bahagi ng bansang Japan sa may international water. Habang isiniwalat naman ng Japanese Defense Minister na si Nobuo Kishi na ang North Korea ay nagpaputok ng anim na pirasong ballistic missiles mula sa tatlong lokasyon taliwas sa naunang pahayag. Lumipad ito sa may layong three hundred to four hundred kilometers pasilangang bahagi ng bansa at ayon naman ng South Korean military na ang pagpaputok ng North ay kanilang napansin at zero nine oh eight hundred hours to zero nine forty-five hundred hours mula sa Sunan area, hilagang bahagi ng Pyongyang. Lubos itong kinundina ng Japanese Prime Minister na si Fumio Kishida, kaya ang kanyang bansa ay nagpapatupad ng formal na protesta. Hindi niya umano kayang tiisin ang nasabing hakbang dahil naging banta ito sa kapayapaan at katatagan sa internasyonal na komunidad. Ipagpatuloy at gagawin namin ang lahat ng aming makakaya upang kumuha ng impormasyon, magpatupad ng pagmamatyag, at bantayang mabuti ang anumang hakbang ng North Korea at magpatupad ng close coordination sa Estados Unidos at South Korea. At dagdag pahayag naman ng Japan Defense Ministry na ang mga missiles ay bumagsak sa labas ng exclusive economic zone ng bansa at walang na-damage na mga barko at eroplano kung saan ito bumagsak.
Ang isinasagawang missile test ng North Korea ay matatawag na kakaiba at bihira lamang mangyari dahil sa sobrang dami ang pinaputok, kaya kumuha ito ng iba't ibang reaksyon at pangamba mula sa maraming bansa dahil baka maganap ang tinatawag na maling pagkalkula na siyang maging sanhi na liliyab ang hindi inaasahang hidwaan, isang mapanganib at nakakaalarmang hakbang na maaring magbunga ng malawakang hindi pagkakaunawaan. Habang naglabas naman ng pahayag ang U S Indo-Pacific Command na napansin din nila ang pagpapasabog ng North ng mga missiles, kaya sa ngayon, kinakailangan umano nilang konsultahin at magpatupad ng masinsinang komunikasyon sa mga kapanalig na bansa, manatiling handa at maging mapagmatyag sa lahat ng pagkakataon. Sa katunayan, ang Estados Unidos ay nangakong protektahan ang bansang Japan at South Korea sa lahat ng hamon na siyang inaalala ng karamihan sa takot na magkaroon ng hidwaan, lalong-lalo na ang South Korea sa ngayon ay ninais din itong magkaroon at makabuo ng sariling nuclear weapons. Sa katunayan, naglabas ng mabigat na pahayag si Choi Sun-ok na isang kinatawan ng South Korea na kinakailangan nating maging matibay ang ating tugon laban sa mga katunggaling bansa, ngunit kinakailangan nating mag-ingat at iwasang mang-amok. Subalit sa tingin ko, ang South Korea ay dapat makagawa ng sariling nuclear weapons. Hindi layunin na magpapatupad ng mga paglusob kundi upang depensahan ang bansa. Bakit hayaan natin at papanoorin lamang natin ang ating mga kalaban na mag-upgrade ng kanilang main weapons? Na kung tutuusin, ang South Korea ay maraming dekada na ang nagdaan, humarap ito sa kabi-kabilang hamon at banta mula sa North. Sinubukan na natin silang kausapin ngunit walang nangyari. Patuloy pa rin ang pagbabanta at pagpaputok ng missiles. Kaya mas mabuti na sigurong magkaroon tayo ng nuclear weapons upang matatawag itong mata sa mata at ngipin sa ngipin. Sa ngayon, simula sa buwan ng Pebrero ngayong taon, ang U S-based think tank naglabas ng mahalagang impormasyon base sa kanilang isinasagawang pag-aaral na seventy-one percent ng buong populasyon ng South Korea ang pabor na magkaroon sila ng nuclear weapons, sa kadahilanan na hanggang ngayon patuloy pa rin gumagawa ang North Korea ng malalaking kagamitang pandigma na maaring gamitin sa maestratehikong paraan. Nakabuo na rin sila ng loyal tactical weapons at may kakayahan na itong lusubin ang Japan at South Korea kung kinakailangan. Kaya sa ngayon, sa tingin ko, dagdag pahayag ni Choi Sun-ok na dapat subukan ng South Korea na palakasin ang nasyonal na depensa sa pamamagitan ng pagbuo ng mga bagong kagamitang pandigma. Ngunit hindi nakasali dito ang Estados Unidos. Kinakailangang maghanap ang bansa ng mga paraan na mapagtibay ang seguridad na hindi nakasali ang third country. Kinakailangang ilagay sa priority agenda ng South Korea kung paano palakasin ang bansa. Kaya dapat lamang magkaroon tayo ng nuclear weapons dahil kung tutuusin ang South ay pinapaligiran ito ng mga makapangyarihang bansa tulad na lamang ng China at Russia. Kaya dapat lamang napagtuunan ng malaking pansin ang depensa dahil naisip mo na ba na talaga bang maaasahan ng Estados Unidos na kayang pigilan ang lahat? Kaya kung sakali, dapat may plan B na tayo. Yan ang pagkakaroon ng nuclear weapons at sa tingin ko may patutunguhan na tayo.